Loading.
Oh no!
A few moments later.
Yan o. Yung bako na yan, bubuhatin yan sa ano, stacker. Bigat pa naman yan. Mga thirty-five tons ata yan eh. Yan, malapit na guys ha. Pinakamalapit na yan. Yung video na yan. Puti. Yung mga buhaya oh. Yung dalawang naka-green yan. Lahat yan. Tsaka yung parte ng operator ng stacker. Buhaya din yan. Lalo na yung malaking tiyan na yan oh. Buhaya din yan. Yan. Pag wala kang pera dito, eh, papakain sa mga yan, eh, di kaluludingan. Tapos pagbigay mo naman, eh, sasabihan ka naman na magkano ba yung allowance ninyo? Di ba malaki yung allowance ninyo? Taran. You know? Mahilo ka sana. Anong tawag doon sa mahilo guys? Bisaya yun eh. Yan. Buti pa yung sikyo. Pagbuhat ng bako na yan, yung may trackpad, dito yan ikakarga oh. Yan, si Dalmasyong yun eh. Pangalan na si Dalmasyong. Dalmasyong! Yun. Bubuhat lang ata na yan eh.
Yung naka-blue ng ano, skull guard. Yung malaking tiyan. Isipin mo, two hundred na nga yung ibibigay ha. Magtanong pa sa allowance nyo kung magkano bang naibigay na allowance. Samok na po ni Juan ay ay. Video ta. Hawa na! Loko. Ya, tagam. Eh, atras ka. Ginawa nyo ng libutan dito eh. Yan. Yun, oh, yung malaking tiyan na yan, oh. Yan, oh. Kuloko yan eh. Reset. <laughs> At stacker na yan. Yung stacker na yan, oh, yung blue, yung pagbuhat nito, yung bako. Tatawagin ka pang g***. Yan. Mapira yung binigyan ng three five, pabuhat lang ng ano, sa loading dito. Sana, three five ha? Isang buhat lang. Tapos itong loko-loko na to, tana isang libo. Kalami si Paon. So, nadagbuhay ninyo. Sarado ang taming south. Yan. Yung stacker na yan guys. Yung operator ng stacker na yan. Ngayon, operator ng stacker na yan, oh. Ano yan eh. Ah, hindi mukhang pira yan. Pag, pagka, lal, ano ang tawag nun? Yung mukhang mabahong itlog. Saan na ba yun? Saan ba ikakarga yan? Ayun. Banti na. <coughs> Ulan pa naman dito. Lakas pa ng hangin. <clears throat> Yun o. Yun o. Binuhat na. Yung truck na ba?
Pangilan kaya ako nito? Sa dalawa, tatlo, putang na, pang-apat pa. Pang-apat pa. Yun. Yari ka dyan. Hindi ka makapasok. O yan, dito ka lilibot dong. Ah, dong. Right ah. Pagkagnaog tangigi. Yun guys. Ikakarga na yan guys. Sunny. Bigat yan. Ilan tuloy nata kaya yan. Ay yung operator ng ano, operate ni noon. Operator ng ano, stacker, three five na yan. Tapos ilang truck yung kinakargahan niya. Yung iba nakalabas na eh. Isa, dalawa, tatlo, apat. Anim yan na truck eh. Tangina, mapira tong gago to. Tag three five. Nakita ko kanina guys. three five talaga guys. Tayo na, sinabi pa ako kanina, sinabihan pa ako kanina guys na, saan ba yung sayo? Sir, andun sa ano, dun sa may malapit dun sa may puwita ng trailer. Eh, alam mo ba guys kung ano yung nitanong? Magkano ba yan? Putang na. Eh, inabot ko ng two hundred kanina. Walang problema kasi di twenty lang naman yung sa akin eh. Yung ikakarga ko, di twenty lang yan. Di makita, pasensya na. Tapos yung ano, yung malaking tiyan kanina, aba, yung sabi niya, aba, magkano ba yung allowance ninyo? Uy, gago. Parang na init talaga yung dugo ko guys, buisit. You know? You know? Tang, magsagasa, sagasaan sana yan. Atrasin mo! Sige, eh, putay na.
চুমু দিয়ে যা যা।
Na. Sabihan ba ako ng hindi tama do, tungkol dun sa allowance? Pati yung forklift na yan, ako. Otro din yan.
Forklift, forklift lang yan. Diba ko, kung may sweldo itong mga taong to. You know? Isipin mo, three five ha? Anim na truck. Hindi pa kasama itong mga yung naludingan niya ng una. Ayan o. Pobre lang good, Nicole. two hundred lang sa. You know? Galit talaga ko. Talaga. Sa. Tatsak lang na noon na. Galit talaga ako niyan. Iya pa na ikwintas na yung giguyod. Shit. Na na. So mura to guys. Naglagot lang ko.